Ako.
Na nabinat daw.
Ah, kasi nagbuhat siya.
Oo, ba't nakakamera ka pa?
Vlog ko to. <laughs>
Hindi kasi ano, sabi niya kasi, dapat hindi siya magbuhat. Sakit uli siya.
Hindi kasi ako marunong, kuya.
Asan siya ngayon?
Bulacan.
Maya-maya ang picture.
Ah, hindi siya pumasok.
Ha? Yeah.
Kulang lang yan ng yakap sol.
Yan. Ito ko magbawas.
Saka kispirin ka mo.
Wala pa yung asawa?
Yan!
Jack,
Kunti lang ah.
Ha?
matagal na.
Kunti lang.
Mm.
Yung iba, kuya, ba't wala yung iba?
Matagal na siyang hiwalay. Matagal na siya naghahanap ng
Wala yun.
Kunti lang oh.
asawa. Ng asawahin pala.
Yan ba yun?
Matagal na siya naghahanap ng asawahin.
<laughs>
Sabi ko, huwag kang kumuha daw.
Ito ang dami. Dito ako magbawas.
Kasi hinahanap niya
Ano yan?
Video.
maganda.
Ah, video.
Maganda ang hinahanap mo pero hindi mo naman
Paano ko makikita yon ng iba?
hindi siya makahugas ng plato.
Ayun lang.
Ayan.
Kaya nga, di ba?
Senyorita.
Pindutin mo yan.
Siyempre, maganda.
I-play mo lang yan.
Nakakita ka ba ng maganda naghugas ng plato?
Sige, patayin mo yan.
Oo.
May mga makulong ako niyan.
Sige na, patayin mo na.
Sino ba yan?
Yan ay mga pinasa ni Kati sa akin.
Hindi na, nagdidelete nga siya.
Nagbabawas ako ng ibang kang kuya.
Pinasa nino?
Nung aking kasama ng picture. Kasi nandito kayong mga gwapo.
Nagdidelete.
Yan.
Yeah.
Mga marunong. Mga marunong.
Hindi kasi kami marunong.
Yan.
Hindi yan! Hindi, oh. Sige, okay mo kuya. Ikon mo kuya.
Magbawas. Kumbaga magbawas lang siya ng ano.
Sige pa kuya, sige pa. Hindi yan kuya, hindi yan.
Ba't mo kinukuya yan? Kaedad mo lang yan.
Ilan taon ka na, te?
Ako?
Brother ka mo lang, brother.
Ah, bata pa ako. Hindi yan!
54.
Sige.
Ikaw nga mag ano,
Turo mo nga.
Ganito kuya, oh, anong gwapo mo talaga. Bari kang halikan sa ano ay, nanggigigil ako sa'yo eh.
Ano?
Nahanap ko maganda eh.
Ah. Yan oh, dito, dito kuya, kasi yan kuya, punong, yan ang
Turo mo sa kanya. Yung
Ay, kaso nakasave ka na yan eh.
gusto kong ma-erase. Hindi pwedeng erasein.
Tanggalin na to.
Oo.
Oo, yan ang gusto kong mangyari.
burahin ka mo, hindi tanggalin. Bumaburahin.
Oo. Kasi pag natanggal mo yan, ibig sabihin, gwapo ka. Pero pag hindi mo natanggal, hindi naman masyadong gwapo, tama lang.
Ibig sabihin, pangit daw. Wala kang ano,
Sakto lang ba?
wala kang katuturan daw.
Kasi iisa lang ang gwapo dito, ito lang.
Mhm.
Yay!
Nambola pa kamo.
Bilang, bilang, bilang. Tama na kuya, baka ako yung, baka, mag-ano?
Para mag-ano ka, mag-trending ba sa ano?
Ah! Diyos ko po!
<laughs>
Ano ba? Baka yun yung mapanood ko pa.
Pa-discover.
Ano
Oo.
Baka ma-discover ka raw, baka
ba yan, kuya?
Ito.
ma-discover.
Baka tayo, kuya, ma-discover yung asawa mo. Parang, nako, iba rin.
Ako, baka, gusto mo ba maghalong balat sa tinalupan?
<laughs>
Kuya, selosa ba asawa mo?
Ay, naku, grabe.
Selosa?
Sobra.
Sobra? Sabihin mo, magkaibigan lang naman tayo. Yan, kuya, ang gusto ko matanggal.
Magkaibigan. Hindi magkaibigan, magkaibigan.
Ayaw matanggal ko.
Hindi mahirap.
Mahirap.
Hindi matatanggal.
Kasi nasa SBC eh.
Nakasave na yan eh.
Hindi din ako pwede mag-picture-picture.
Pwede pa.
Wag mo lang i-save sa ano mo.
Nag-save na ako, mahilig kasi ako magpa.
Masakit pala si Jack. No naman. Kaya na. Ko dun sa amin. Kamuning, saan nag ito? Doon sa may palengke?
Hindi lang. Dito sa may school, sa may Roses.
Ah, sa may Roses pala.
May barangay.
Oo. Ayaw pala. Ah, ganda magboto pag gano'n.
Hmm.
Yan.
Hirap pagsasakay ka pa ng jeep, ganun.
Ba't natanggal mo ang picture mo?
Para makapagpa-picture uli ako ng mas maganda.
Yun lang.
Bili ka tayong SD card para di mapuno.
Ah.
Memory card ba? Papasok mo lang dyan.
Di basta-basta.
Kasi hindi kami marunong ni ate. Gawa kayo iniintay namin.
Mm.
Kaninang umaga ta pa inaintay.
Tapos magda-download siya, ganun. Hindi naman.
Ah. Sa Bulacan ka? Hindi. Si Jack ang sa Bulacan. May anak kasi ako sa Bulacan eh, si Sakwa naman yung bae. Parang nagsiselos.
Si Selos.
Hindi daw naman niya masaktan yung bata kasi
Baka,
ang kasi CCTV, kung saktan mo yon lalo kang kawawa.
Oo, kikita ka.
oo. Pero nananakit yung bata.
Oo, tapos, oo, yung bata talaga.
Ilang taon?
Ah, 5 taon pa lamang ha.
Uy, bakit yung alaga ni Ria? Sinasampal siya.
O, hindi nga pwede niyang kwan yung patulan.
Mm.
Oo, kasi siya ang kakasuhan.
Pwede siya ang makakasuhan siya doon. Tapos dinala kuya siya sa agency.
Mm.
Alam mo, ang pagkain daw, hindi mo raw talaga makakain. As in yung parang gulpin lagkit.
Para
Oo,
Ganun, panis na.
may sipon-sipon.
pero ang sabi ko doon sa anak ko, magtiyaga ka.
Panis na. O ibang pagkain.
Oo, kainin mo. Sabi ko, oo, tapos yung cellphone niya gusto pang kuhain doon sa agency.
Para may laman ng tiyan.
At ayaw kang pag-cellphone kasi meron doon ang daming mga iba-ibang lahi na nandun sa agency na yung iba ayaw nang umuwi, parang doon niya as in gusto niya mag-stay doon. Ang ginawa ng anak ko, tinago niya yung isang niyang cellphone bago. Ang nilabas lang niya yung luma.
Mm.
Tapos yun, mga ilang pa na, nakauwi na siya. Kailangan pala pag ganon, may mag-report din sa iyong kamag-anak mo, parang may nag-iintindi sa'yo, yung hindi ka pinababayanan, parang may naghahabol sa iyo.
Ah.
Pero pag hindi, wala palang ganon, napatagal. Siguro yung anak ko doon, mga 2 linggo sa agency, nakauwi na rin siya.
Nakauwi na.
O, kasi yung asawa niya ang nag-intindi-intindi.
Pero yung pag-stay niya doong 5 buwan, may sahod din siya.
Oo, 20,000 ang sahod niya. Depende sa palitan, minsan daw ay nagiging 22 pag malaki ang
Mababa.
Mataas.
palitan. Oo.
Pag mataas.
Pero yung ganang isang buwan pa niya, hindi na niya nakuha. Kasi ayaw na niyang kuhain kasi pag daw kinuha niya, baka siya'y kasuhan na. 'Di ba pag sa iba ay kakasuhan kang nagnakaw o ano, hindi na niya hinabol yun.
Oo.
Sabi ko, mali ka din eh.
Mas lalo.
Oo. Dapat kinuha mo muna yung sahod mo bago ka nagkuha na umalis ka.
Reklamo.
Pero yung mabait din yung amo niya, kuya, kasi siya, yung amo niya, yung mismo ang nag-surrender doon sa agency.
Amo ng
Kasi takot din silang
Ah.
lalaki.
makasuhan na yung babae.
Ah.
'Di ba sa iba hindi, yung iba'y kinukulong o kung oo, mayaman.
Mayayaman yun.
Ngayon naman, minako dun sa anak ko kasi yung passport niya, kuya, ay ang visa ay 5 taon. Parang na-trauma muna siya, parang ayaw muna niyang, sabi ko hindi naman lahat na papupuntahan mo ay salbahe. Meron namang mabait, di ba? Merong pabalik-balik.
Oo.
Ay parang ayaw muna niya. Kaya din siya doon sa Bulacan, yung asawa na may hanap buhay. Sabi ko dapat habang maliit yung mga anak mo.
Oh, kasi yung mga anak mo, ah, yung mga anak mo saan na? Yung mga anak mo saan na? Hmm.